Hello guys, good afternoon. Welcome to my another vlog. Ito guys, so uh, mag-aaga pa. Medyo mag alas sais na rin, pero may ano pa, maliwanag pa. Ayan si Chicken Joy. Tutulog na. Dito lang siya sa gilid ng daan. Sana di mawala. Ayan guys. Kasama yung kanyang ah, kasama yung kanyang anak. Isa yan sa ilalim guys. Isa na lang kinakain kasi ng pusa. Kaya uh, yan, kawawa naman yun. Oh. Yan, lumalabas na. Yun yung ano niya, oh. Sisyo. Yun. Diyan siya sa ilalim. Ililipat ko ito mamaya kasi baka mamaya pag may, may madaan, bibit-bitin. Pag madilim na. Ayan po siya. Medyo hindi kasi mailap eh. Ayan. Ayan. Ang galing tulog niyo. Ayan siya guys. Hindi siya matulog pala. Antok na siguro siya. Ayan. Okay. Pagod siguro kakagala. Nawala yung liig guys. Ano? Ang galing niya matulog. Oh. Nahiya siya. Ayaw tumingin sa camera. Okay guys. Bye-bye.